At ang pagtatanim ng pinya ay science.
Tatawid pa. Ito nire-request sa akin.
Yes.
Mommy, baby.
Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog, magluluto po ako ng pansit. Ito po ang ating lulutuin. Itong sun-dry pansit bato. Ito po ay dala pa ni Mama Sonia galing ng Bicol. So ayan mga kabeshi, bago po ako maghiwa ng gulay, ay lalagay ko muna itong ating pork. Konti lang naman po ito. Pang ano lang, sahog natin. At meron po ito mga konting taba. Yan. At maghihiwa na po ako ng mga gulay. Saka iba pa nating ingredients. Ipe-prepare ko na. Ayan, at piniprito-prito ko lang itong ating panlahok na pork mga kabeshi. At na-prepare ko na itong ating mga gulay. May carrot, sibuyas, bawang, pork chicken cubes. At syempre, meron din pong cabbage. So ayan mga kabeshi, na-put aside ko na yung pork. Akin lang po lalagyan ng konting mantika at hindi masyado nagmantika yung pork. At akin na pong gigisa ang bawang at sibuyas. Excited na po si Andres at si Bobby. Si Andres po ay gising na. Si Bobby kanina pagising. At ito po ang aming breakfast for today. Hello guys! This is your favorite Kuya Ayi. I'm cooking na para sabi ko pagising ni Andres ay kakain na si Andres. Oh. Okay, pagsamahin na natin. Lalagay ko na po itong ating carrots. Bale, ito pong pansit ay hahatiin lang natin. At ito po yung masyadong madami.
Ito nga po ay kilalang kilala sa bato. Ang pansit bato. Sila mama po ay taga Bato, Camarines Sur. At ganito po talaga yung texture niya. Medyo matigas. Ayan po. So yan mga kabeshi, okay na yan. Ayoko naman damihan at mahirap pag masyadong madami. Nauubo-ubo na po yung mga kids. Okay. At saka lalagyan ko ng konting oyster. <laughs> Hotdog! Si Bobby po yung naghahanap ng hotdog. Asan ang hotdog? Pag sinabi, akala niya itong carrots ay hotdog. Yung balat ng carrots ay hotdog. <laughs> So ayan mga kabeshi. Dagdagan ko pa po ng konting pansit. Konti lang siguro. Yan.
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ha? Ano yun? Halika.
Tingnan lang natin mga kabeshi at halu-haluin. Ibang-iba po ang texture ng pansit bato. Medyo mas firm ito, mas matigas ng konti. Yan. At pwede ko nang ilagay mga kabeshi ang ito pong cabbage. Lagay na natin. Wow, daming gulay. Akin nang haluin. Wow. <laughs> Wow. Ang pansit canton. Pansit bato.
So yan mga kabeshi, after 2 minutes ay luto na po yan pati gulay.
That's Mommy Bob.
So ayan guys. Luto na po at pwede nang kumain ang ating mga kids.
Oh, ay favorite.
Ay, favorite po ito. Matagal na po niya ito nire-request sa akin.
Yes. Yes.
Mommy favorite.
Ayan po ang ating Ayi, binatang binata na.
Mommy favorite.
<laughs>
Andres! At ako nga ay hindi nakakapag-vlog dahil nung una nagkasakit po si Ayi. Tapos ngayon naman ay si Bobby. Kaya ngayon na lang ulit ako na nakapag-vlog <laughs> ng pagluluto at pagkain po namin. Sana po ay suportahan niyo pa rin ako at ang aking vlog.
Wow!
Kain po tayo ng ating pansit bato.
Ang bango. Excited na yung two boys ni Mami.
<laughs> Parang Pasko ang kulay, Daddy.
Mommy.
Thank you, Lord. At medyo okay na po si Bobby ngayon.
Yes.
Pagising ay hignaw na ang lagnat.
Dito ka na po, Mama.
At akin lang, ako lang ay magpe-prayer. Pe-pray. Okay, pray na tayo. Hallelujah, Jesus, O God. Lord, we praise and honor you. We thank you, O God, sa kagalingan ng aming mga babies. At pagpalain mo, Panginoon, na ang pagkain na aming kakainin, maging kalakasan po namin ito.
Baby.
Salamat po sa iyong provision sa aming pong buhay. Ikaw po magpuno sa aming table.
Mama Sonia Dito, Mommy.
In Jesus' name, Amen.
Amen.
Mama Sonia Dito.
Yes, Mama Sonia dito.
Mama Sonia.
Dito.
Matabi kayo ng Mama Sonia.
Oo, together with...
Daddy, Daddy, go away.
Daddy.
Daddy, Daddy, Dito.
Okay.
Si Andres ay mahilig siya.
God, Dito.
Gusto niya laging kompleto lahat.
Gusto niya laging naka-assign, Mami. Dito ka, ikaw
Naka-assign.
Put another side,
dito ka.
It's a
Daddy.
Where's Daddy? There?
Yes, Daddy,
natural born leader.
Okay.
there.
Okay.
Natural born leader po si Andres.
And then, that, first.
At gusto palaging may assignment.
Mommy, do it this.
Do what?
Do it this.
Okay, Mommy also will put dito.
How about this boy? Hignaw na?
Ay, now na.
Bobby's not sick.
Hignaw na?
Bobby's Mama.
Bobby is not sick na?
Yeah.
Wow! Kakakainin ko din si Bobby ng kanyang kanin.
Oh, no. Dada, dada, dada.
Yes, yes, opo. Kumuha daddy ng kanin sa ano.
Dada, dada, dada.
Opo, opo. Okay. Excited na po si Bobby.
Daddy, what rice and pancit.
Yeah. You want also rice and pancit?
Rice and, yes, rice and pancit.
Sarap.
Oh, Mami. Ay, Bobby share this one.
Sarap, daddy.
Dad, Dad,
Put some to Ayi.
push down to
Yan, kailangan may konting rice.
Bobby, push Thank you, I.
Ayos favorite po ay rice.
Where's my spoon, Mommy?
Oh no, your spoon. Ay, spoon. Mommy forgot. I'm sorry.
I spoon, Daddy. I spoon.
Ay, spoon.
Thanks.
Wow, you're welcome, Andres.
Bye.
Oh, I say thanks.
Yes. Thanks. Thanks daw. Thanks. How about Bobby? Say thanks. Oh, Bobby also say thank you.
Thank you po.
Galing. Gagaling naman ng mga babies na to. Nakakatuwa naman.
Papa say thank you po.
Lutuan. Very appreciative.
I say thanks.
Thank you po.
Thank you po.
Sa Pasko ha. Thank you po.
<laughs> Sa Pasko, guys, say thank you po.
And every day.
Say thank you po. Kaya po muna, hinap. Can eat? Oh, you're so good. I can eat even if it's a little bit, ano. Good job, Kuya. Ay's favorite this one.
Mommy.
Oh, Bobby also. Kain po tayo, mga kabeshi. At ang next na pagtitinda po natin sa bazaar ay Friday na. Ayan.
Don't Daddy.
Saturday naman ay may shoot si Daddy.
I like my fish.
Yeah. Thank you po.
Hello.
Oh.
Hello.
Hello. Good job, boys. Okay, eat more, guys.
A few moments later.
Ayan mga kabeshi, thank you Lord at hindi na po umulan ngayong umaga. Hello po, good morning. Kaninang tanghali, ay kahapon ay maulan na maulan. At inilabas ko po ito si Andres. At si Bobby rin na andun ah. Kami po ay maglalakad-lakad ngayon. Nasarapan po ang boys sa aking pansit bato. Dami nakain ng mga boys, pati si Andres. Kaganda po dito. At dun sa kabila, daddy, o tinan mo. Oo, daming pinya, oh. Kakatuwahan eh. Pantay-pantay lang sila talaga, oh. No? Sa kabila po yan itong bundok ng Verona. <laughs> Tatawid pa.
At ang pagtatanim ng pinya ay science.
<laughs>
Sabi ni Karen Davila.
Science, tama. It needs ano, pinag-aaralan, may research lahat. Del Monte Philippines. Oh, may kubo lang doon, daddy, oh. May kubo lang sila doon. Dito naman po ay maraming taniman ng pinya, kaya lang ay bandang mga looban pa. Pagpunta ka ng Tagaytay, yung mga baryo-baryo doon. Saka ibang bundok. Hindi lang kita pag ano sa highway. Daming papaya, oh, daddy. Katay manghingi at lagyan natin ng sardinas.
Kaya nga, ano.
Dami, oh. Ano yan, daddy?
Ito yung sambong.
Ah, sambong?
Yes. Pitas ka tamayin.
Para saan naman ang sambong?
Eh, ano.
Herbal.
Herbal.
Ah, oo, naalala ko na. Yung para sa tiyan.
Sambong.
Bango. Bango.
This is the day that the Lord has made, let us rejoice and be glad in it. Psalms 118-20 for us.